Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid, magandang umaga. Kumusta na po kayo? At nasa sana nasa mabuting kalagayan po tayo lahat mga kapatid. At ngayon may isi-share po ako sa inyo. But before that, uh, mag-greet muna tayo sa mga malugod na taga-subaybay natin. Laging nanonood uh, wherever uh, mag-live tayo mga kapatid. At uh, sana makasakay tayo ngayon sa barko, no? Dahil may kasal tayo bukas sa pinsan ko po, no? Si Bro James Baguio Sim, good morning Father, watching from Davao de Oro, Pantukan. Mm, kumpunsa po ng mga kapatid natin sa Pantukan, si Dance Brian Hag, uh, Amping Padre from Bukidnon. So kumusta po mga kapatid natin sa Bukidnon? Si Sharon Ambos, good morning Father. Si Crystal Joy, sabi ni Crystal Joy, <clears throat> taga Malaybalay City, Bukidnon diay ko ang akong pamilya, naa lang unta mi pangayoong gamayng pabor sa among pamilya Father, para sa among nanay Carmen. Taga-adlaw sige siya og tan-aw sa imong video, especially sa imong live. Wala jud ni siya ginatan-aw kung di imong video ra jud Father. <clears throat> Karong August ten, uh, two thousand twenty-four, yang ika eighty-first birthday. Mm, kung pwede magpa-video greetings unta mi sa imo para sa iya Father, kung okay ra sa imuha. Nakayo na kay nang kalipay para sa among nanay Father, kay surprise man jud namo siya. Dako kaayo iyang kalipay Father, tong iya kang nakita sa C D O sa Tagoloan, Tagoloan, aron makita lang jud kaniya Father. Salamat Father. Okay.
Nagbi-video ako, Chris, uh, Crystal Joy, no? Sige, sige. Isesend ko sa'yo sa Messenger, no? Ang pangalan ni Nanay, Nanay Carmen. Sige, sige, send ko mamaya, ha? Si Cinco Mojeres, good morning, Father. At si Anna Ville uh, uh, Piso, good morning, Father. Shout out. Watching from Cabuyao, Laguna. Oh, Cabuyao, Laguna. At si uh, Jim Ger de Casa Sabal uh, sa Guadalupe, Cebu. Si Ate Chris Party. <laughs> No? Salamat, Ate Chris, sa uh, pag uh, threat pag uh, pag-threat sa amin <clears throat> sa uh, magandang lugar sa Guindulman, sa Lantay Hills, no? Ang ganda. Mataas na mataas, matuktok, mga kapatid. Si Alazor Yuko Oibor, Amping Father, watching from Hong Kong. Oh, marami nanonood natin sa Hong Kong na mga Filipino community po. <clears throat> Si Jube Sports, hello Father, watching from Butuan City. Oy, salamat po. Si Fe Tagupa, good morning Father, watching from Canada. Wow. So ngayon mga kapatid, ang dami nanonood sa atin. Uh, ang isi-share ko sa inyo, dahil pumunta kami sa ano, kahapon sa Guindulman, Lantau, Lantau Hills. <coughs> Kasama ko si Manoy Terso, <coughs> uh, pinsan ko, first degree. Meron siyang iniindan na karamdaman. Uh, at <laughs> hindi pala yun natural. Ang sakit ng mata niya, parang mahuhulog yung mata niya at may lumabas na, no, na maliit na uh, unod. Ang Tagalog sa unod, no? Unod, uh, uh, flesh na sa kanyang, ano, sa kanyang mata. Parang katarak, katarak. Sabi ko sa kanya, ipa-check natin yan sa doktor dahil uh, posible katarak yan. Pero uh, kinuha ko yung Holy and Exercise oil ko, pinahid ko sa kanyang mata, and then I do deliverance, casting out the spirit of oppression from the eyes of uh, Manny Terso, and fill him with your presence, love, healing, and consolation. Kaninang umaga, Uh, pinangumusta ko sila si Brother Giovanni. Sabi niya, nawala ng sakit at nawala din yung live flash sa kanyang mata. So grabe, no? Na-amaze nga ako, no? Sa, uh, sa pagrating namin, uh, before kami pumunta doon sa Guindulman, <clears throat> dineliverance ko yung sakit ni Manoy. Kaya bigla lang daw yon, no? Kagabi, masakit na masakit yung mata niya, parang mahuhulog. And then, sa kinaumagahan, masakit pa rin. So, deliverance natin. So, tinuturo namin sa inyo yung uh, proper disposition before doing deliverance, mga kapatid. Marami tayong matutulungan po. Uh, kung ang pamilya ay may kaalaman patungkol sa sacramentals ng simbahan. Okay? Uh, sobrang tuwa ni Manoy Terso kanina sa pagpangumusta ko sa kanya dahil completely healed daw. Nawala pa yung flesh, no? Na pulang-pula sa kanyang sa kanyang mata. So, very, ano, very inspiring. Pero hindi naman lahat ng sakit uh, uh, preternatural oppression. Kailangan natin ng doktor, magpakonsulta ng doktor at uminom sa resita ng doktor. Lalong-lalo na kung ang sakit mo ay hindi, uh, kung sakit mo ay natural. At si Bernaline Lisondra, Lisondra. Good morning, Father. Ay, ato na mo gaw?
Ato na mi, bye-bye.
Salamat ka.
Amping, amping mo ni Mama.
Salamat. Salamat. Ha?
Salamat sa iyong pagdaang, Mama.
Oh. Kuyo tata.
Bye-bye. Sunod na.
Oh, nakakuha na sila? Muna ka?
Una ako nang nikuli.
Sige gaw. Amping gaw. So, yung kasin, ah, uh, kasin natin, no? Na hinatid si Tia Lorita at si Tio Tio Ernesto, no? Oh. Uh, ask, um, pwede ask Father, sa niya, hmm, ang daming, ano, heart nakatusok sa mukha ko. Ano ba ito? <laughs> Ah, uh, mag-deliverance. Pwede ko as Father, mag-deliverance mi sa amo family among i-follow tong guide sa Deliverance Handbook or nailang guide para sa family deliverance kang mm.
Hmm?
Mm. Oh, pwede nyo gamitin yon, kapatid. And then, practice cares, ha? Mm, practice cares. Pwedeng pwede po. Gamitin nyo po. Ang pamilya po yung Prayer of Deliverance ni Father Syquia po. Si Maria Elisa Pitugo, thank you po, Father, dahil sa advice mo, hindi na po ako nakakita sa mga night, not like ours. Hmm. So, open yung third eye niya.
By the way, sa aklat ni Father Syquia, page two hundred four po, yung closing the psychic ability. Closing the third eye po. No? Sana nakabili kayo sa aklat ni Father Syquia. Malaking tulong po yan sa atin. Okay? Hindi lang yung ang deliverance, hindi lang para sa mga <laughs> kasapian. Uh, pwede din sa ob- obsession. Yung obsession, negative yung pananaw mo sa buhay, kahit maliit na problema, palakihin mo. Bigla ka lang iiyak, no? Uh, parang mag-toxic drama ka na, no? Kahit maliit lang na problema. <clears throat> Obsession po yun. At kung ikaw, mag-isa, at yung mga kasamahan mo sa grupo ay, uh, ano, hindi na nasiyahan sa ugali mo, obsession yun. No? Obsession po yun. At hindi mo makita yung <laughs> pagkakamali mo. Parang ikaw lang ang tama, no? So, dahil may tama ka na, no? So, obsession po yun. So, i-deliverance natin yun. And then, try to go to confession po. Si Janice uh, Piñero, nagpadala sa atin ng, wow, five hundred stars. Salamat po. Si Mary Chris Villarente Milano, good morning, Father. Uh, Mar- Marlita Oltere, Father, asa ka sa Mabulo, Saint Joseph Church ba ang venue? Yes, Church, Saint Joseph Church po. Bro, i, i ano mo ni kuan si kuan bro, Johnny?
Johnny, sige din.
Sa kuan? Nanuwa na ko diri akong iyang send. Si Maria Cornopio nagpadala sa atin ng one hundred stars. Salamat po. At si Yorks Migrino, ten stars. Salamat po. Hi Father, maayong udto watching here sa Manig Room, Southern Leyte. Hmm, salamat. Si Sister Brenda Ibarsabal lagi itong nanonood sa atin. Karon pa dili kaayo ko magdighay kung mag-deliverance ko sa ako room, Father. Thank you. God bless. Si Annalisa Argente Aton Basalo. Hello, Father. Good morning. Si Milani uh, Disoyo nanonood sa atin. Si Jennifer Kurong, uh, ten stars nagpadala sa atin. <clears throat> At si Evangeline de la Cruz, uh, good morning, Father, sa inyo. Ingat po kayo palagi sa biyahe. Mm, Vivian, Vivian Duhay Lungsod, dami mo na natulungan, Father. Ingat po palagi. Salamat, Vivian. Si Jay Kanha, uh, Kanja, bata-bata ni Father Julius Asukan Amping. Ah, bata-bata ni Father Julius. Uh, regards mo ako, Father Julius, ha. At si Ate Marife, amping sa biyahe, Father. God bless. Kamusta ko ni Buk ni Saysay og ni Buknoy.
Uh, si Nanay Pasita, good morning, Father. Si Monalita uh, Jav, uh, Javines Milo Cecilio. Maupay nga adlaw, hmm, Padre. What time magsugod sa Mabolo si Fulgenio Pasigna? What time to son magsugod sa Mabolo?
five o'clock to five o'clock to six thirty, Father, is Holy Mass.
Si Flor Ivasan. Uh, five o'clock Mass and then seven talk.
Then by seven to ten, is talk na po.
Mm. Mm, talk po. Okay. Makasuroy ka pohon diri sa Davao Sur, Father, isuroy ta ka sa Kapatagan mura sa Siyag Little Baguio, bukid siya ug bugnaw nga lugar og naay zipline, suroy pud ta Mount Apo Parish. In God's time, si Sir Lorely Gonzales, no, in God's time. Daghan kag stickers dre si uh, Maricar uh, gibalim niya ang kuan eh. Yangan. <clears throat> Number one followers ko nimo, Father, si Victoria Durante, si Richel, salamat uh, Sister Victoria, si Richel Hap Apoli uh, from Hong Kong, nanonood sa atin si Amalia Mamak. Mayong buntag, Father, si M L A Takamiya, keep safe always, Father. God bless. Uy, si Ate Nunet, Bulo. Kumusta, Ate Nunet? Naabot na ba ka sa Bujol? No? Naabot na nga akong passport, Ate Nunet. Niyan akong passport, Ate Nunet. Makaadto na ta sa Marian Pilgrimage. Ni Ate Nunet, naabot na akong passport. So, we can meet ito sa Manila atong isang bulan pagkuha sa among passport para sa Marian Pilgrimage October thirteen, mga seventeen days po. Pilayo Robert, uh, good morning, Father, watching from Isabel Leyte and my fa- family, Father, God bless. Uh, God bless. Igsuon si Victor Lambuhon. Maayong buntag, Father, God bless you. Si Agnes Gonzalez, morning, Father. Si Tanyang Tinang, no, <laughs> good morning, Father, watching from Bayugan. No? Si Gibraski Bueno, uh, July thirteen, Padre, Danao City ka? Yes, yes, yes. Si Lisa Maputi. Ani adto di ay ka sa Lantay Hill sa Guindulman, Father, ako ng hometown. <laughs> Naalang ko nag-work sa C D O. Yes, na doon ako natutulog. Doon kami natutulog kagabi. Keep safe always. Si Jennifer Kurong napadala sa atin ng ten stars. Salamat po. Si Luz Pancho. Good morning, Father. What time imong talk sa Mabolo Saint Joseph Paris para dili nami mo adto sa Camotes? <laughs> So, alas singko ang misa, alas siyete ang series of talks. Si Mary Jean Nuyad, God bless you, Father. Si Helen Cosicol Montegrande. Hello, Father. Amping sa biyahe. Si Lucy Ronia Gonzales, Udto, Father, Palumpon, Leyte.
At si, sino ba ito? Si Mar- Marinel Babur Ayunting, watching from Bais City. Uh, bago lang tayo nakapunta sa Bais, no? Pero pasalamat tayo sa mga star senders natin. Si Priscilla Bacho, thirty stars. Si Sister Sheila Bito, na lagi ito, halos kada live ko. <laughs> uh, two hundred fifty stars. Si Mayor uh, Sobriza, uh, ten stars. Si Ate Tuna Pau Naze, hello Father, excited nami sa July eleven watching here in Cebu. Nagpadala sa atin ng ten stars. Si Maria Sarmiento, good morning Father, see you soon in Cebu. Father, happy trip. Nagpadala sa atin ng two hundred forty stars. Si Bradsky Bueno, fifty stars. Si Embro Sabino, ten stars. Uy, Sister Sheila na naman. Dala na natin na uh, two hundred stars. At si Dags L D Kasukot, nagpadala sa atin ng five hundred stars. Si Beth Cabatingan, salamat ha. ten stars. Si Jennifer, nagpadala na naman ng ten stars, ten stars, thirty stars na. At to si, ano, lagi ito nagpadala. Si Ber- Bernarda Ibarzabal, ten stars. Si Yours Migrino, uh, ten stars. At si Maria Cornopio, one hundred stars. Salamat po. At si Sister Janice Pin- Pineri, Pinero, uh, Bureros Pinero, five hundred stars, no? Oh, first time ito ha. Mga bago itong nagpadala ng mga stars sa atin. Salamat po. At si Sister Melanie Disuyo, lagi ito, ten stars. Si Lin- Lini Jane Err, bago ito ha, ten stars. Si Abert, Abert, Abeth Ku- Kuas Indino, ten stars. Sister Impere, <laughs> ah, lagi ito nagpadala ng stars. Uh, ten stars. At si Fee Plasama Bas Tagupa na ten stars po. At si, ano, nagpadala sa atin, si Gwen Perez, ten stars. At si, hmm, bago ito, si Ann Sheeves Belsina, one hundred stars. Salamat po. At basa tayo ng ilang mga comments. Si Emeline Itong, good morning Father. Si J, ah, nabasa ko na ito kanina. Okay. Wala pa tayo, hindi pa tayo naka... Wala pa tayo kalukatson. Asa sa Leyte, Padre. Ah, huwag kayong mag-alala, ipopost natin ngayong araw na ito yung, yung bibisitahin natin na lugar sa Leyte at sa Cebu. Si Dexter Reyes sent a friend request. Oh, ano to? Parang... Hmm.
Tarang ano ito? Iba yun ah. Hello, Father, good morning. Amping sa biyahe. Salamat sa mga sacramentals na gamit jud na ako o dakong tabang. Okay na kaayo nga akong pagtulog sa gabi eh. Salamat, Father. Si Marianne uh, Villanueva. Salamat, kapatid. God bless you po.